Simbang gabi na naman nga at nandito nga tayo ngayon sa Santo Niño de Taguig Parish Church. Dito lang yan sa may Taguig mga kayo-pips. At may naispatan nga tayong food tripan doon mga kayo-pips. Puto bumbong nga yung binibenta nila doon mga kayo-pips. Tara, samahan nyo ako na matikman natin kung gaano kasarap ang kanilang puto bumbong. Ito nga yung kanilang puto bumbong mga kayo-pips, no? Nagkakahalaga lang yan ng fifty pesos, apat na piraso na yan. Tapos meron din sila dito yung kanilang bibingka. Ayan, eighty pesos lang yan mga kayo-pips. Kitang-kita nyo naman talagang traditional yung pagluto. Nakapalayok, tapos meron din ditong uling sa taas. Meron na rin yung salted egg mga kayo-pips. Tikman na natin to mga kayo-pips. Ito yung masarap kinakamay mga kayo-pips eh. Kaso lang medyo mainit mga kayo-pips. Siguro kutsarain na lang muna natin. Ayan o. Tapos lagyan mo lang ng onting ito. Ayan o.
Sarap.
Mm. Dito mga kayo-pips, natural yung tamis ng kanilang bibingka. Tapos malalasa